Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, uh, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa mga uh, kapwa ko sa Davao, no? <laughs> Mga Dabawinyo na binaboy ni Bongbong Marcos. Hmm. Big love shoutout po sa inyong lahat at sa buong Mindanao, uh, Davao Region, sa Mindanao. Uh, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ang ating topic ngayon ay, naku po, <laughs> uh, si Kokak, uh, natapilok. <laughs> Kamuntikan ng suma. Musalong ba dito sa kuan, <laughs> yung may bitak na kalsada, <laughs> akala niya may tubig. <laughs> Hindi siya very New York. <laughs> Very Kokak siya. Uh, no? At uh, isa pa nating topic pag-uusapan ay ang komosyon kahapon sa uh, Kongreso sa uh, budget hearing ng uh, Office of the Vice President na binoykot, uh, <laughs> hindi sinipot ni V P Sara, nagkagulo. Si Kong Marcoleta, si Paduano, kamuntikan ng magsuntukan. <laughs> Yan natin topic ngayon, no? So, sa mga kapwa ko O F Ws around the world, hello, good morning po sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. <laughs> So, ito. <laughs> Hindi nakita talaga ni Kokak, no? Naglalambing kasi siya eh. Kay B B M na feeling mo napaka-sweet nilang mag-asawa, no? <laughs> Akala nila eh, di ba? Ah, nagkama-, kamakailan lang yun galing sila sa bugbugan na kung saan ay nagkaroon pa ng uh, gas-gas si B B M dito sa gilid ng mata na kung, kung napuruhan iyon, buta. <laughs> Ang buta? Sa Bisaya. Kung napuruhan yun, nabulag yata si B B M doon eh. Uh, tapos pakita-kita sila sa publiko na sila ay sweet. <laughs> Ito, uh, saan kaya sila ito, no? Ang may mga comment na nasa Ilocos daw to. Ganon. Ganito ka-progress yung Ilocos. <laughs> Na may mga ganitong klaseng kalsada, may bitak sa daan. Partida, presidente yung <laughs> taga doon, hindi man lang mapaayos ang dalan ng kanyang, ang kalsada ng kanyang lugar. Parang grabe naman sa nakaw si B B M no, na hindi ma... Ayun. Sandali. Ito na. Ay! Ayun, tanga kasi. Natapilok si Kokak. <laughs> Ayun, oh. Kasi hindi na nakita kasi. Ayun! <laughs> Nainis si Kokak. Mm. Ngayon. Hoy, Kokak! <laughs> Walang tubig dyan, ay! <laughs> Huwag kang sumisid. <laughs> Ah, naman tatanga-tanga to. Kala mo naman maganda ang kalsada ang pinuntahan mo. Sino bang congressman dyan? <laughs> Kung makasita kayo sa budget ni V P Sara, wagas. O, sino congressman dyan? <laughs> Ay, nako. Eh, nakakatawa lang, no? O, kawatan yung congressman dyan dahil uh, wala. Uh, hindi na paayos ang kalsada sa area na yun kung saan yun. Basa tayo ng comments, baka <laughs> makita natin kung saan, saan lugar to si Kokak <laughs> natapilok, no? So, wala akong nakita kung saan lugar yon. So, ito na yon. <laughs> Ito na nga ba yung uh, korupsyon na talagang walang uh, uh, patid ang pangungurap, pati kalsada hindi mapaayos. Tapos, itong mag-asawang Kokak at uh, <laughs> Bangag, <laughs> nagpipretend sa, dal- sa daan na para makita ng tao na napaka-sweet nila, no? <laughs> Nagpaplastikan ng dalawang mga animal. <laughs> Ulitin nga natin. Tak! <laughs> Alright! Nagalit si Kokak ko, galit, nagalit. So dito tayo ngayon, no, na si itong si si oh, si Paduano at si Congressman Marcoleta kamuntikan na magsuntukan, no, na mabuti andyan si sa gitna itong si Dingbak siya Queen na si Garin. <laughs> Ay, dahil uh, nagmotion si Congressman Marcoleta na tapusin na ang budget deliberation ng Office of the Vice President dahil alam niya eh, walang patutunguhan. Oh. So, yun. Ito muna. Pakinggan, panoorin muna natin ang uh, diskusyon ni Congressman Marcoleta at ng isang, uh, kom- uh, yung may lead ng committee na humihimod ng puwit na si, akala mo si Madam Tapia, si Miss Tapia, na si <laughs> mukhang mangkukulam na dito eh, si, si, sino ba ito? Si Kimbo. Oh, Kimbot. Oh.
Of questions, that's why I'm asking. Bakit natin ginawa yun earlier?
Sa News five ko ito nakuha.
Are we not already respecting a tradition well kept by this House?
Respect tradition.
Hindi nga, pinagtatanong niyo siya eh. Meron pang Manila, whatever.
Mm.
That is disrespect to the office of the President, Vice President.
Kung ano ang pinagtatanong nyo sa kanya eh. This question never happened before. That is the one I'm explaining to you.
Correct. Napakasinungaling ng putang inang Stella Quimbo na to. Nasabi pa ng ibang vlogger na nakakilala sa kanya eh. Magna cum laude daw to. Tapos nagiging utos, uto-uto ka lang at utusan ni Martin Romualdez. Yun lang yung nakuhang reward ng pagiging magna cum laude ni Stella Quimbo. Sabi niya, we respect the uh, tradition. Pero pagdating kay V P Sara, ang dami ninyong hinahalongkay na natutulog na sa ilalim ng lupa na isyo, hinahalongkat pa nila. Samantalang yung ten point five billion ni Bongbong Marcos na budget na wala din naman si Bongbong Marcos doon, ay wala pang fifteen minutes, approve na kaagad. Pero kay V P Sara, nakapangalawang uh, <laughs> ano na to eh, budget deliberation na to sa kanila dahil gusto nilang gisahin si V P Sara dahil kukuha sila ng uh, tema para sa kanilang binubuong impeachment kay V P Inday. Kaya nagalit dito si Marcoleta. Sinungaling talaga itong putang lang Stella Quimbo na to. Nakakadiri ka. Huwag ninyo yan iboto dyan sa Marikina. Kahihiyan po yan sa inyo. Isang uh, magna cum laude, nagiging aso lang at utusan ni Martin Romualdez. Peh!
It was never, it did not happen before. Now, ang tanong ko po, ba't nangyari po nung nakaraan, nangyayari na naman ngayon?
Yun. Mm.
Oh.
Talking of the office, not the person.
You may not like the person. You may not like her presence here, but you have to respect the office of the Vice President.
Correct.
That is all. Because that is guided by the tradition. Kahapon po, kagaya po na sinabi nila, wala nang pinagtanong sa office of the President, and that is correct. That is in line with that tradition. Ngayon po, kung, kung ang tinatanong ko ngayon, are we discarding the tradition? And is this committee authorized to discard a well-kept tradition? So kaya nga, then why are we intending to ask questions na naman at pinatawag nyo na naman kung sino-sino dito?
So, panono pa siya.
That is why, kung hindi po kayo makakasagot, madam, ang tinanong ko na sa inyo, I am now moving. Oh, may brati-bratinela pa?
Mm.
Saan po kayo nakakita ng ganon? This
Ayan, yung nagtawag kay <laughs> V P Sara na Batri, uh, Bratinela, na tina, uh, tinawag siyang Bratinela, yung isang convicted na ano, child abuser na si France Castro na hanggang ngayon andyan pa sa kongreso, nagtatanong-tanong pa kung may totoong Bratinela dito. Yung putang ina na yan eh.
Na kriminal na si Fla- France Castro. Na kung sinasabi nga niyang bratinila, si V P Sara, eh kriminal siya, convicted, makapal pa yung mukha. <laughs> Buisit. So dito kamuntikan na si Paduano at saka si Marcoleta kasi umi <laughs> umiirit na naman itong putang inang Paduano na to na isa ito sa mahumihimod sa puwet ni Martin Romualdez para maambonan ng pira ng taong bayan. Isa din itong kawatang putang inang kongresista na to eh. Mm.
Muna, yun yung sinasabi ko dati, nag-move muna sa bagay.
Yan o.
Have a members answer your query or your manifestation. Then,
Paano member eh, chairman ang sinang tinatanong? Pambira naman na
hindi nga eh.
Member ang sasagot. The question is addressed to the chair.
Ay,
Correct.
Why will the members answer that?
ay,
Bira.
Eh.
do, we don't have the, the authority to speak.
Kalokohan naman yung pinagsasabi mo.
Eh, why the
Isa ka pa eh.
Correct.
chairman only speak? Hindi ba kami pwede magsalita?
Tigilan mo nga. Hindi mo naintindihan eh.
We are also member, we just the same. Dati alam mo yun. Alam mo yun. Can the vice chair cannot answer your query if he has the answer?
Mm.
Pwede.
Ang pinag-uusapan natin,
Mm. Humihirit si Paduano para makita dyan ni Zaldy Co, meron siyang uh, ilang milyon kaya dyan na ibibigay. O, maingay ka. Pinagtanggol mo <laughs> si... Uh, binira mo si Marcoleta na <laughs> lumaban sa budget hearing ni Sara. <laughs> So may budget ka. Uh, naman. Magkakansir sana kayong lahat, mga animal kayo ng mga kawatan sa gobyerno, no?
ang chairman ang sasagot.
No, no. It is not only the chairman.
Asos!
Sino ka pa naman magsasalita ng ganyan?
And in fact, he, hindi nagsalita na nga eh.
Mm.
Eh, na off the record. Hindi pwede yun. Hindi pwede magsalita yung iba. Hindi pwede yung chairman lang. Di ba? Di ba? Pwede ba yun dati?
Ay, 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 kamuntikan na, oo, oo, oo.
Saan, sa parliamentary procedure in the House that the members cannot speak. Pwede. Di ba?
Sige na yung mga dyan.
Kinuha nila yung budget.
<laughs> Kamuntikan na. <laughs> Sana dinambahan na lang yun ni Congressman Marcoleta, no? Total pangit din naman mukha ni Paduano. Uh, mukhang pera pa ang animal. Diyos ko po, naman, ano nangyari sa ating Congress ngayon? Kung dati medyo okay-okay sa panahon ni Duterte, abay, nabulok ngayon dahil lahat mukhang pera. Biruin mo, forty-five yata iyon. Ka-congressman na nakaready, nagisahin si V P Sara, na akala na darating. <laughs> Yung problema, hindi dumating si V P Sara at nagpadala lang ng sulat, at yung sulat na pinadala niya ay uh, <laughs> kung ano yung binabasa niya nung nakaraang unang budget hearing, yun din ang kanyang pinadala. <laughs> At hindi pa niya iyon pinadala ng uh, advance. Huli na. Yung araw din na iyon, no? At oras din na iyon. Kaya naghintay sila ng mga isang oras pa, <laughs> mahigit. Kala na darating si V P Sara, eh, hindi man dumating si V P Sara dahil may interview tapos may pasabog, mas matindi. <laughs> Ay, naku po talaga ang ating Congress ngayon, wala na, napuno ng ano, kawatan sa taong, sa pira ng taong bayan. Dahil uh, dyan, humihimod kay Martin Romualdez at Zaldy Co na yon di umano ang may hawak ng pira ng taong bayan according to V P Sara. Kaya siya nag resign bilang DepEd Secretary dahil nangungumisyon yung dalawang animal na yon na uh, kongresista, yung kurakong.